Eto na mga kabasketball, meron tayong kakapasok lang na balita mula sa mga reliable sources natin. Una na nga dyan, etong pagiging out na nitong ating pambatong si Kai Sotto, dyan nga sa magiging laban mamaya ng Yokohama B-Corsairs kontra nga dyan sa Kawasaki Brave Thunders, yung kanilang game two. May mga detalye pa mga kabasketball, meron din tayong good news para nga dito sa ating pambatong si Kai Sotto. At nalaman ko na rin yung dahilan kung bakit mas pinipili ng mga K B L teams na kumuha ng mga black imports kumpara doon sa mga puting imports. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe dahil dito sa Basketball P H, ang balita ay totoo at hindi inimbento. Kahapon nga mga kabasketball, naitala na ni Kai yung pinakamahabang playing time na nailaro niya. thirty-five minutes mga kabasketball, nangangahulugan yan na mas lumakas na yung kanyang stamina. Actually, bumabagsak pa siya, no? Pero yung bagsak niya nga, tinalon niya pa. Ibig sabihin, gano'n na siya katibay. At nakapagtala siya ng nineteen points, fourteen rebounds. Meron siyang isang assist at tatlong blocks. So, napakaganda niya. Tapos, isa lang yung foul na nakuha niya. So, naging, uh, maganda na talaga yung kanyang depensa. Ngayon mga kabasketball, nakatanggap ako ng balita. Kasi nung una, ang nakuha nating update doon sa mga sources natin, maglalaro siya. Biglang nagbago yung desisyon. So hindi na raw nila paglalaroin itong ating pambatong si Kai Sotto dito nga sa Game two ng Kawasaki at Yokohama. At ang good news mga kabasketball, walang injury itong ating pambatong si Kai Sotto. At pagkatapos na makauwi dito sa atin sa Pilipinas, siguro mga April eight to ten, eight, nine or ten, uuwi na siya sa mula dyan sa Japan, papunta rito sa atin. At magtutuloy-tuloy yung pagpapalakas niya mga kabasketball bilang paghahanda dyan nga sa FIBA O Q T at, uh, pagkatapos niyan siyempre sa N B A Summer League. Ngayon mga kabasketball, ito pa isa matindi, no? Kasi nga naitanong ko nung nakaraan dito nga sa pinakakilalang sports insider, pinaka-legit ng, uh, K B L, no? At, uh, sinabi niya kasi doon sa post niya na ito raw nature ng, uh, mga K B L teams ay mas prepare nila na kumuha ng, uh, black players or, uh, black imports kumpara sa mga white players. So, kaya sinasabi niya na hindi raw ine-expect na mapupunta sa ano to actual, uh, recruitment list itong si Nathan kasi puti siya. Ngayon tinanong ko mga kabasketball, ano ba yung dahilan nila dyan? Kasi nga siyempre parang, uh, ano ba yun, discrimination ba yun? Ang sabi niya sa akin mga kabasketball, yun daw pagpito ng referee or yung pagja-judge ay hindi raw nagiging pabor doon sa mga puting imports ng K B L. So kaya mas pinipili nila yung mga black imports. Kasi nga pag puti yung player nila, kumbaga dehado sa tawagan. So yun mga kabasketball, kayo may mga alam ba kayo na ganyang liga? Kasi ako wala eh. Ngayon pa lang, etong K B L. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.